Sa inyo lahat, nandito po tayo sa Imus National High School. Interview naman po natin yung mga sponsor ng Wowowee. Teka lang ha.
Pakita mo yung tabelo, bo.
Bakit? Unahin natin yung ano. Teka, teka, teka.
Lang. Gago ka. Ay, papainom ka.
Bastos, bastos. Video mo, video mo, boy.
Painom ka.
Napakabastos niyang batang yan. O, game, game.
Wait lang, bo.
Teka lang, nagbobol pa, nagbobol.
Bakla gumanong kayo.
Sandali lang, sandali. Picture mo muna siya. Exposure yan. Kuya, kuya, halika mo dito. Bumalik.
Nay!
Pa-cute, pa-cute. Ay, sorry. <laughs> Sorry. Pinahipo ko. O, game na, game na, game na.
Ito pa po, sponsor.
Sponsor din yan, no?
Sarili. Guardia na.
What a sexy!
Oh, tangina, tangina. Look at all the on the camera. Ito po, ito, boy genius namin yan, no? Tinan mo, tinan mo, boy, pili mo. Napakatindi ng
Namo ka! Wet niya!
Ang naman, puso mo, ano natin? O, game.
Sorry ka kailan gawin ko.
Simula sa Belo.
Wala akong pakita puso mo, gago! Tangina mo!
Oh, pre.
Napakatindi.
Sponsor yan!
Ito na, ito na, oh.
<laughs>
O, game. Five, six, seven, eight. O, sa Belo.
Only Bella Sata.
Good, good, good job, good, good. Roll, roll, roll. Miniment, sponsor natin, napakatagal na sponsor niyan. The best yan. O, game. Pauli naman.
Tao niya na. Ito pa. Lagi ginawa pa ka na. Wala aw sa pa. Aw, aw. Fine, fine, fine. Ayo. Post mo muna.
Oh, uh, <laughs> ano ito yun, Magic Ring?
Wait lang, wait lang. Alisin mo, gago. Lalagyan mo ng bawal mo.
Sino ba yung nagalaw niyang bibig kanina?
Iba naman, iba naman. Huwag naman.
Bawal daw.
Ayoko.
Sorry ah. Pre! Ito, trip-trip kami!
Oh, game, game.
Na kayo.
Game.
Kantahan.
Game na!
O, kasi yan. Magic. Magic sa kantutan, magic sa simbahan, aray, aray, aray.
Gago ka, bawal yan.
Nandun mamaya, nandun, mapapanood nyo na to.
Ila, ano lalagay yung pangalan?
four G antioxidant. <laughs>
Yan, Tara,
Sabay, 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 ganun, sabay, ganun.
Boy, lagyan mo na ending remarks, ha?
Oo.
Oh, game, game. Ending na, ending, boy, ending.
Kala, ganyan ka lang! Dali! <laughs>
Kanina pa, bye-bye. Hindi ko alam, hindi ko alam. Hindi ko alam. At, at dyan po nagtatapos ang aming palatuntunan.
Ah, dali.
Sana po'y natuwa kayo. Maraming salamat po.